Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it, guys. Pag-uusapan natin ngayon, Gaya Gaya Puto Maya daw. Kung sino to at ano to, yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang chika tayo ngayon. So ayan nga, ang dami-dami nangyayari ngayon sa mundo ng pageantry na talaga naman, my gosh, nakakaloka, nakakaloka kasi ang daming hanash, <laughs> charot, ang daming mga pa-eksena at ang daming mga paandar. So yan ang mga pag-uusapan natin ngayon. So para sa una nating chika, eto nga, Manhunt of the World Philippines nag-step down from his title. Ayun ang pinag-uusapan ngayon sa social media dahil nga ito nga si Red ay nag-step down na bilang title holder ng Man of the World Philippines. Ayun. Ano ba ang dahilan? <laughs> Ba't parang ngayong taon na to, ang dami-daming reklamo dito sa Man of the World? Natatandaan natin, pagkatapos ng pageant nila, may dalawang kandidato na nagreklamo sa kanila dahil nga sa pangahanash or pangaharash ng ano, ng tawag dito, isa sa mga staff nila dyan. Kaya medyo nakakaloka dahil ayun nga, may nagti-take advantage daw doon kay Mr. Myanmar at saka kay Mr. Venezuela. Hindi ko alam kung ano na nangyari doon kasi hindi naman sila nagbigay ng pahayag sa side nila ng yung organization ng Man of the World. Hindi sila nagbigay ng pahayag sa side nila para maklaro yung ganong issue kasi di ba nakakaloka naman. Trusted sila na pupunta sila diyan sa pageant na yan na alam mo yon, pangangalagaan ang safetyness nila, tapos yung pala mismo doon sa staff nila yung nag-take advantage sa mga kandidato. Diyos ko, nakakaloka kung totoo man yan. I hope na hindi yan totoo. So, yon. Kasi syempre, nakakasira naman sa reputasyon ng Man of the World. Kaya nga sana sila, nagbibigay sila ng pahayag na ano ba talaga, <laughs> di ba? Kasi syempre, hindi naman natin naiiwasan na may mga ganyan. Eh, baka sweet lang naman itong si bakla doon sa kandidato at alam mo yon, hindi naman ganun yung iniisip niya. Baka Mali din naman. Kaya dapat magpaliwanag din sila kung ano yung side nila, kung hindi man to totoo. Eh kung totoo man to, eh manahimik na lang sila. <laughs> Charot. So yon. At eto nga, ngayon, nag-step down na ang title holder ng Man of the World Philippines. Gusto niya na daw kasi mag-focus sa mga ilang mga aspeto sa buhay niya na kailangan niyang pagtuunan ng pansin tulad ng pamilya at kung ano-ano pa. Pero meron din siyang sinabi na hindi daw naibigay sa kanya yung 65,000 na balance of the cash prize and no officially contract was provided to me regarding this matter has that cause future concern. Nako, nakakaloka. Ba't ba may mga ganitong pageant, no? Ako kasi ang pagkakaintindi ko, ganito yan ha. Kaya nagkakaroon ng mga balanse. Ano yan, yung iba ibibigay yung down payment, yung parang kalahati. Sa Miss International, ganito eh. Parang yung halimbawa, buong cash prize nila 1 million, halimbawa. So, ibibigay nila yung half million. Tapos, yung half million naman, ibibigay nila pag natapos na yung reign mo. Ako para sa akin, okay yun. Kasi syempre may duty and responsibility yung kandidata or kandidato sa organization. And then, kapag binigay niya na kasi lahat, baka in the future, kapag ini-invite sila or may mga ano, marami ng dahilan. <laughs> So, kaya siguro ganon, binibigay nila yung kalahati and then yung kalahati pag natapos na yung reign mo. Kasi ganun eh, ganun yung narinig ko sa Miss International. So, the first is half cash prize and then the follow pag natapos na yung nakapagputong ka na ng corona, yung kalahati ng price. O, di ba? Mas mabuti yung ganon. At kahit naman sa iba pang pageant, katulad ng Binibining Pilipinas, ang naririnig ko, dinidivide nila yun in 15 days. Oo. Ah, 15 months yung cash prize din, ayun yung parang nagiging sweldo mo. Yan. Every month may marireceive ka. Every month may marireceive ka check. Ayun yung pagkakaintindi ko ha. And then, yung ibang pageant naman, sinasabi, walang cash prize. Oho. Pero by contract, halimbawa sa isang taon meron silang booking na 20 ano guesting. Tapos kada guesting nila may bayad yon 120,000 or 100,000 and then 30% sa management and 70% sa queen. And then talagang nakasaad doon na halimbawa 20, ikaw i-divide mo yung 20 sa 100,000, it's equivalent 2 million. Mas mabuti pa siya doon sa cash prize na 1 million. Kaya yung iba sinasabi, ay naku, wala namang pa cash prize dyan. Pero kasi may benefit naman yung girl. Bukod doon sa meron silang kontrata na inaatinan na Bawat guesting nila, and then may talent fee sila doon, ay meron din syempre yung benefit ng girl bilang title holder. Syempre magagamit mo yun sa lahat ng platform na ginagawa ng isang title holder, di ba? And then dito naman kay Red, hindi ko kasi alam kung ano yung usapan nila dito, magkano ba yung cash prize na dapat niyang ma-receive. Ayun, nakakalungkot kasi syempre, alam mo yon, mahirap kasi kapag nag-step down ng isang ano, ibig sabihin hindi siya masaya doon sa ginagalawan niyang mundo. And I hope na sana maayos nila to, di ba? At mabigyan pa rin ng consideration ang isa't isa. Ganon! Nakakaloka. Ayun yung reaction ko dyan. Syempre, nagulat ako and then nakakalungkot. Kasi may mga ganitong pangyayari, eh, kaya nga tayo sumasali sa pageant ay para tumaas yung pangalan natin, maipromote tayo ng bonggang-bongga. Siguro ayun, hindi niya nakuha yun. Kaya ganun yung nangyari. Pero kasi yung binigyan ka rin ng chance na, alam mo, makapag-compete sa international stage, o di ba? Binigyan ka ng title, sana i-consider din yon. So, dapat meet halfway sila nung management at saka si Red. Pero kasi bukod doon, hindi ko na alam kung ano yung ginagawa ng management dito kay Red, <laughs> o di ba? Kaya bakit may ganyang reaction? Kasi hindi naman magre-resign ang isang kandidato kung wala namang nangyayaring kakaiba. Tama ba? So, yon. Kaya good luck sa kanila and sana mapag-usapan nila to ng maayos at sana ay masettle nila yung dapat na isettle. Yung 65,000, ako, malaki-laki din yan. Medyo <laughs> nakakaloka yan, di ba? But good luck, good luck sa kanila. At para naman sa sumunod na chika, ito daw, dapat daw katakutan ni Ahtisa Manalo sa Miss Universe. Sino ba to? Si Martina ng Miss Universe Chile ngayong 2025. Maganda naman siya in fairness. Yes, para siyang si Kring Kring Gonzales. Di ba? Yung beauty na meron siya. Pero I think hindi naman kailangan matakot ni Ahtisa. Ang kailangan gawin ni Ahtisa Manalo ay maghanda. Di ba? Maghanda ng bonggang-bongga at pagtuunan niyang pansin yung bawat aspeto na kailangan niya pang i-develop sa sarili niya. Katulad ng halimbawa, pasarela, be strong. Yung body mo, kailangan talaga maging strong. Kasi yung beauty, kaya ni Ahtisa makipagsabayan sa beauty ng mga sino man dumarating na kandidata dyan, katulad ni Chile. At parang feeling ko hindi sila dapat matakot kay Chile at dapat ay matakot sila kay Ahtisa Manalo. Charot! So, yon. So, Good luck, syempre. Alam ko naman na si Ahtisa Manalo ay lalaban naman yan ng bonggang-bongga at naniniwala ako na kaya yan ni Ahtisa Manalo from the Philippines. Ayun. So, ang Thailand, isa pa rin itong umaarangkada kasi ang harapan Preu at sa Vina ay malapit na malapit nang magtapat dahil eto na nga, papunta na sa exciting moment dahil next month ay magaganap na ang Miss Universe Thailand. Diyos ko naman, para naman tayong ano dito. Alam naman natin si Vina ang isa sa mga pinakamalakas na kandidata dyan. Pero ako ha, para sa akin, sana naman maging fair ang organization. Hindi porket nakakapagbenta ng todo-todo si Vina sa kanila, <laughs> ay si Vina na ang mananalo. Kasi kawawa naman yung mga ibang, ayoko talaga ng mga ganyang pageant. Yung may pinadala, tapos yun yung mananalo, yung alam, wag na lang kayo magpa-pageant. I-appoint na lang ninyo, di ba? Ayoko kasi ng mga ganyang kalakalan, yung parang magpapasok tayo ng kandidatang malakas tapos siya yung papanalunin natin. Tapos ang ending eh, alam naman na natin na siya ang mananalo dito eh, tapos nagpa-pageant pa. Eh, kawawa naman yung mga gumastos. Ano na lang ang pinaglalabanan nila dito, mga runners up, <laughs> ganon. Diyos ko, parang feeling ko walang tatalo kay Vina. Magugulat ako kapag natalo yan kasi alam mo yon, ginagawa ni Vina yung lahat ng makakaya niya. Eh, gabi-gabi yata nagsisale to sa TikTok. Nakikita ko, lagi siyang naka-live sa TikTok, nagsisale siya ng mga product ni Mr. Nawat. And then, nakakalungkot lang kung matatalo pa siya dito, <laughs> di ba? Diyos ko, baka maloka na si Vina. Wag naman sana. Pero nandoon ako sa part na parang feeling ko kay Vina to. At kayang-kaya yan ni Vina. So, tingnan natin kung anong ipapakita ni Preu, kung paano niya kakabugin si Vina ng bonggang-bongga. And good luck sa kanila, di ba? Pero ito, Diyos ko, nakakaloka din to. At ito nga, para sa sumunod na chika, Gaya-Gaya Putu Maya daw ang bagong Miss Grand International na si CJ Opiaza. Ayan ang mga reklamo ngayon ng mga Indiana dito sa bagong photoshoot ni CJ Opiaza na nakasuot siya ng veil. Kasi daw yung veil daw, ang nauna daw na nagganyan-ganyan ay si Rachel Gupta. Tapos ngayon daw, si CJ daw ginagawa din. Diyos ko naman, para bang pag nagsuot ba ng veil ay si ano lang ang may karapatan? <laughs> Si Rachel Gupta lang, si Rachel Gupta lang ang panalo, si Rachel Gupta lang ang winner. Nakakaloka, no, kung iisipin mo. Pero ako para sa akin, siguro yung mindset nila, medyo palawakin din naman nila. Alam ko naman na hindi naman sila mga bobo at lalong hindi naman sila tanga, <laughs> di ba? Para Gawin nila yung mga ganyang bagay na parang pag nag-veil yung Miss Grand ay ginaya na kay Rachel Gupta. So, nagkataon lang na ang concept na yon ay may veil, pero hindi ibig sabihin nun ay ginaya na si Rachel. Hindi lang si Rachel ang may karapatan mag-veil. <laughs> Lahat, kahit ako, pwede din. O, di ba? Ako nga eh, pag nag-wig ako, tapos nag-wig yung iba, ibig sabihin ginaya ako. Hindi. Karapatan din nila yon at kung ano yung gusto nilang gawin. So, ganun lang yon. So, dapat maging malawak lang yung pag-unawa natin dito. Hindi yung parang lahat na lang ng bagay ay nakasilip kayo kay CJ. Ano ba ang ginawa ni CJ? Ano ba ang pinuntahan ni CJ? O bakit ganyan lang ang kayang puntahan ni CJ? O bakit ganyan may veil siya? Diyos ko, nakakaloka. Lagi na lang kayo nakatutok kay CJ. Halatang halatang insecure kayo at walang gamot sa pagiging insecure, di ba? Hindi naman sa parang lagi na lang ano, pero kasi parang nababasa ko, lagi na lang may puna kay CJ, lagi na lang may ano kay CJ. Tinanggap ni CJ ang Miss Grand International dahil yun ang duty and responsibility niya. At hindi kasalanan ni CJ Opiaza kung, 'di ba? Hindi kasalanan ni CJ Opiaza kung natanggal sa trono yung reyna ninyo. Hindi yan kagustuhan ni CJ Opiaza. Syempre, benefit kay CJ, natural, tanggapin niya yon kasi yun yung duty responsibility niya sa Miss Grand International. At sana naiintindihan yon ng kampo ni Rachel Gupta. Hindi eh, parang ang lahat na lang parang inagaw, parang inagawan, parang kinawawa. Diyos ko, bago naman matanggalan ng corona yung reyna ninyo, ang daming consideration na ibinigay, di ba? Umabot na nga na ilang buwan na lang eh. <laughs> Bago matanggalan ng corona, eh dapat yan natanggalan ng corona sa simula't sa simula pa lang. Nakakaloka kayo. <laughs> Pero, syempre, iniintindi na lang, di ba? Lahat naman ng pag-iintindi ng organization ng Miss Grand, Diyos ko, ginawa naman. Eh bakit ngayon parang lumalabas na kasalanan ni CJ na napunta sa kanya yung corona na ipinutong dyan kay Rachel Gupta? At lahat ng ginagawa ni CJ ngayon ay tinututukan ninyo ng bonggang-bongga para pintasan. Isko, parang si Rachel at saka si CJ ay mabuting magkaibigan. Nirerespeto ni CJ si Rachel, pero sana naman respetohin din ng kampo ni Rachel itong si CJ Opiaza. Yun lang yun, yung mga tagahanga ni Rachel, Diyos ko, mga pilingera, eh attitude din naman yung reyna ninyo. Yun yung totoo doon kaya natanggalan ng corona. Kasi hindi naman matatanggalan ng corona yan kung hindi siya attitude. Ibinigay sa kanya yung opportunity, eh naghinarte siya. Eh, anong magagawa natin, di ba? So ngayon, kapag nagsuot ng veil, ay sinabing gano'n, kinapi si Rachel Gupta. Ano ba? Diyos ko, nakakaloka, nakakainit ng ulo. Anyway, wala naman tayong magagawa. Ganun talaga kapag may mga insecure na tao at wala silang ginawa kundi punahin ng punahin ang ibang tao. So, yan. Kaya nakakaloka. Pero kayo ang tatanungin ko. So, tingin ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga tinatalakay natin ngayon. So, yon. So, syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko at sa mga hindi pa nakaka-subscribe. Please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys!